Aming huling lapu-lapu ngayon. Ayan, marami pang sobrang pain. Alas 5 na. Kailangan na namin umuwi. Aray. Ah! Malaki-laki.
Laki, oh.
Lugsong maliit. <laughs> Asar siya, kapusit. Guys. Sapatos halos na uli rito. Kapal siguro yan. Nakaraan na uli na rin ito ng sapatos dito. Ano, mga kapusit? Dali na naman siya sa pain ng parating pusit. Tara. Ay, salamat sa mga nag-follow ng aking YouTube channel at Reels. Dali na naman ang putian, kapusit. Dali naman. Ah! Malaki-laki.
Laki, oh.
Dali siya, kapusit. Malaki-laki. Uy, sa kabila nakasabit, oh. Swerte nga naman. <laughs> Ayan, oh. Isang kawil lang. Yung pangalawa kawil, hindi nakasabit. Ah, ang laki. <laughs> Laki na naman putian. Ah. <laughs> Kalunok niyo dapat. Kinakain na kayo. Nakapusit kay Kapusit Tunil. Dinawian na lang siya. Ay, talaga. Talaga, talaga ang hilahan pag pain mo ay pusit. Yuming. Naku. Di pa niya talaga sinantak. Pinatras niya pa talaga. Malaki sana, Ming? Ha? Aray ko po. Oops. Huwag mong pirsahin. Tirahin mo na yan, tol. Ay, naghihintay na sa'yo ang kwan. Timbangan. <laughs> Tignan natin pagsampa kung ano yan. Lapitan natin, kapusit. Nang makita natin ng harap-harapan. <clears throat> Ayan, meron pa tayong pain. Ito, yung mga maliliit na pusit. Para sa kalamoy, hinanda natin. At yung mga malalaki.
Yan.
Oh, tangigi ba to?
Yun, the best.
Lapo.
May lapo bang ganyan na? Oh, yun, ang lapo. Ay, ala, labas ang tungol.
Aroy.
Anong nangyari sa igan? Bisa mo, ungong lang. Bisa mo agad. Nako, dalawa pala sabay kapusit. <laughs> Labas ang tungol ng isa.
Sa akin pwede.
Kinain niya pala sa'yo? Nako po, aray ko po, tikbi. Labas tungol. Paano doon sa tungol? Ming, lagay mo. Oh, medyo magarang-arang. Hindi ka artista ngayon.
Iya.
<laughs> Yan na, kapusit, malapit na oh. Putian. Putian. Yung ganso. Po. Yan na, putian kapusit oh. Uy, naku, putik, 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 putik. Naku, kunti lang nakasabi to.
Sayang na kapusit.
<laughs> Nasang lang. Nako. Yan, labas tungol. Kupres Ming, mamaya na magpain. Uy, ala kapatawarin ng batang ito, no. Nakahuli ang kasama niya. Pasingawan mo, parang pagpasingaw lang sa chicks. Nako. Dalawa, sabay sila kapusit, no, katanggal. <laughs> Dali nila kapusit. <laughs> Ang lupit talaga ni Tekbi. Lapo na pala, kala niya wala lang. Aroy, lipong.
Lipong siya.
<laughs>
Yan na kapusit.
Wala. Wala. Yan kapusit. Sabay kami. Tatlo, yan na, una. Yung nauna, kay kapusit Nilo. Yan o. Yan, kapusit Nilo. Tiyan. Ako po. Sumama sa nailong ko. Tiyan. Ito, ito. Ito na kay kapusit Nilo. Puti yan sa kanya at sa akin ay ano, paglalagay ito, parang lapo yata itong akin. Isa mo, video, Bing. Parang lapo yata.
Na, lapo!
Sumabay, sumama rin yata ang kitik mo sa akin.
Ha?
Tama yata dyan, Tikbi.
Yaroy. Ha? Wala.
Oh, sumabit talaga. Salawin mo dyan, salawin. Yun na, yun na, yun na. Akin yata may sa kanya. Yo, ito, ito, ito.
Eh, sa akin kapusit, nil ni kapusit Tunil. Dugso. Wow! Tunglos dugso eh, pero rasang. Hindi mo mahawakan niya dyan, rasang. <laughs> Dali niya. Woohoo! Tatlo kapusit. Sabay. Yan. Tatlong piraso huli namin ngayon, sabay. Ganda naman pa ganito. <laughs> Ay, salamat sa biyaya ng dagat.
Tanda.
Pagtandaan nyo, mga isda nyo. Pag ganito kapusit.
Tas.
Maganda raw pag ganito. <laughs> Woohoo! Dali.
Tukso.
Dugso kapusit. Antabay ulit, baka madali pa, marami pa tayo bahin. Ala, sige.
Malaki ang puti mo yan ya.
Ayan na naman kapusit oh. Bidawin na naman siya. <laughs> Sunod-sunod na si kapusit kanina, sabay-sabay kami, tatlo eh. Ano kaya ang isda yan? Sa akin nga pala yung kumain niya, no, pakol. Hindi na binidyohan yan, kala ko lapo-lapo. Pik. Napiki ako. <laughs> Ano isda?
Balagbag.
Balagbag? Uy, pangit pag balagbag. Ah, uy, uy. <laughs> Ala, ano yan? Uy, bakit yan? Nagkain ng ahas? Daw. Uy, sana, kunin. Ala, nagkain ng ahas kapusit. Kunin mo yung ganso. Ganso mo yung mukha niya. Ako. Ahas. Dus lang, tas, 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 tas. Ito, bing. Bing, takalin mo lang doon. Ahas na kapusit. Yee! Lakabing, lakabing. <laughs> Nagkain ng ahas.
Hindi matapang.
Ala. Iba man ang laman ng bahora na ito. <laughs> Indong man kapusit. <laughs> Grabe. Kain lahat talaga, pati indong. Ito na naman siya kapusit. Si Kapusit Oming na naman ang dinawian. Katatapos na pala ng subasko. <laughs> Ay, ano yan, Ming? Ano yan, Ming? Silipin nyo. Ha? Ano yan?
Ha? Pakol na naman? Uy, hindi, sagisi. Ako ka, sniper. <laughs> Harap mo rito.
Oh, kapusit!
Sniper. <laughs>
Hirapan niya ako. Ano niya?
Nablap, pakala, dugso. Kala niya, dugso, kapusit. Sniper pala. <laughs> Yari naman ang kwartang linaw dyan. <laughs> Ay. Kain pa! Marami papain! Kaya kapusit, dinawian si Kapusit Duming na naman.
Malaki yan. Ako, bulgam pang gawa.
<laughs> Guyod guys, sabit yung isa. <laughs> Mga kamama na din. Hello ka. Nako, binubugto na ni Tikbi. Tingga yun sumabit sa kanya.
Gano'n ba yan?
Tingga ang sumabit sa kanya. Ang kiyuming ay, sus. Dugsong maliit. <laughs>
Kita, kasal.
Asar siya kapusit. Kaayos pala ang kanyang nylon, sabit ka agad. Big, harap sa kamera.
Oh!
<laughs>
Lauras daw gusto.
Long dugsong maliit. Tayo papain. Arangkada pa. Lapo natin kapusit, dalawang piraso pa lang. At saka putian. Meron na tayong putian dyan sa dugso. Nakalagay dito sa unahan. Papakita namin mamaya pag uwi na. Sige kapusit. <laughs> Kapusit, sinabayan na silang dalawa na naman. Ha? Wala pang gaming? Wow. Maganda yan kung ganyan. Tabi nil. Uy, jumbo, jumbo. Is.
Ay, labas po.
Bilisan mo kagad. Bilisan mo kagad. Compress nil. Dali nila kapusit. <laughs> Pigil-pigil naman si Tikbi. Oh. Tirahin mo na yan, Tikbi. Huwag mo na yung ipa bitas. Sabay-sabay talaga pag pusit. Tapos tungkol?
Kunti lang.
Kunti lang.
Hindi ang bandera mo.
Yung mahabang bandera, hindi ko makita. Malabo ang mata ko.
Aray, nandaan pa talaga sa
Sa kabila dapat. Sige, dyan lang, dyan lang. Ipaikot mo lang sa kabila. Sa unan.
Yan na oh. Nel, tabi Nel. Ano yun? Ha? Puti yan? Uy, puti yan oh. Oh, grabe. <laughs> Alaga stick view. Dali niya naman ang puti yan. Eh, buhay na si Bado. <laughs>
Kaya siguro eh.
Ala. Dali niya kapusit.
Hindi naman kaya.
Ganda ng kain, bakit sa akin wala? <laughs> Antay-antay lang tayo. Kapusit, abang-abang lang. Yan, hintayin natin ang swerte natin. Kung saan darating din daw yan, hilahin niya. <laughs> Kaya lang, mura isda ngayon kapusit, 800 na lang good size pati SS. Tapos yung oversize, 1.3. <laughs> Pag ganyan yung presyohan, eh, medyo mahina yung mga ngawil kay hindi makabawi halos sa krudo kapusit. Sa sobrang taas ng krudo. Apo? Ayan mga kapusit oh. Kinayos siya oh. Ito talaga lapo. Aroy! Sumingaw na naman. Nako. Tukol-tungol. Lapo yan. Suno yan, suno.
Ganda ng kulay.
Ako, madulas-dulas ba. Putok kita.
Wala.
Wow.
Is.
<laughs> Dali niya na suno.
Tungkos mo. Sa ilalim.
Nagsabit yung akin eh. Hindi sana nagsabit yung akin. Malamang lapo rin yun. Swerte naman ni Take B. Injection yan. At ilagay sa komprisan. Dahil pang payo. Eh, sobrang pala isang piraso wala na yan, pain.
Dami. Dami ito. Ni. SS!
Yan kapusit, abay abang abang ulit mamaya ba't mapakagi pa? Dahil <laughs> marami pang pain. <laughs> Ako, tatlong apat na lapo na. <laughs> Wala pa akong huli. <laughs> Tabay lang kapusit. Kaya lang iba may mga tama, labas tungol. Baka makadagdag.
Yan, madali.
Shout out ulit sa inyo mga taga Nangalaw. Dito lang kami sa tabi ninyo. <laughs> Shout out din mga taga Kanipo. Dito kami sa taas nyo. <laughs> Taga Nilapakan.
Mayroon na naman kapusit. Si Kapusit Onel, kinain na naman. Kalma. Hapon na. Paalas 5 na naman. Uwian time na naman kapusit. Ano yan eh? Ha? Sniper? Uy, pahabol pang sniper kapusit. Kasi harap mo dito. Sapatos, sabi ko na sapatos eh. Harap mo. Sapatos halos na uli rito. Kapal siguro yan. Nakaraan na uli na lang ito ng sapatos dito. Sabi nila makapal daw yan kayang klase isda. Diyan kami na naman kami na. Sapatos, kapusit. Harap mo. Pakita mo yung medyas. <laughs> Sapatos. <laughs> Dali niya naman kapusit yung sapatos. <laughs> Makapal daw yan eh. Pag may time, kawila namin ito ng gabi. Tingnan namin kung marami ngayon kasi tatlong beses na namin mahulihan ng ganyan yan dito eh. Tsaka dugso. <laughs> Tignan natin sa sunod. Kung may pain tayo ng panggabi. Tapos pauwi na kami. Ipapakita lang namin sa inyo mamaya yung mga kaganapan ng aming mga nangyari sa aming pangangawil. Ngayon nga pala yung aming patay-patay. Ilang pirasong puti yan? Ay, Dek. Putian, dugso, sniper, pusit. Pakol, aming mga huli. At ito nga pala yung lapo-lapo. Apat na piraso lang, kapusit. Ang aming huling lapo-lapo ngayon. Ayan, marami pang sobrang pain. Alas 5 na. Kailangan na namin umuwi. Aray. Ayan. Yan lahat ng aming huli, kapusit.
Ito sa akin to kayo diyan.
Meron pa dyan? Ay, meron pa oh. Sabi ko na kasi sa inyo, tandaan yung huli nyo. Yun nyo kasi tinatandaan. Kanino yan?
Akin yan. Yan kay Uming. Yan sa'yo.
Okay. Ayan kapusit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na putian at dalawang dugso. Isang sniper at isang sapatos. Kumain namin.
Uy, may cancer pa.
Meron pa? Eh, meron pa pala oh.
Para sa akin.
Right. <laughs> Ayan, kapusit, thank you nga pala sa panonood ng aking video. Ayan, ingat po kayo lagi. At sa mga nag-share, thank you po sa nag-like at nag-heart. Sana huwag kayo magsawa manood ng aking video. <laughs> Dahil marami pang ganap mangyayari dahil sa araw-araw na aming ginagawa ay puro lang pangangawil. <laughs> Woo! Let's go!